Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Ito na naman tayo upang pagnilayan ang salita ng Diyos. May isa akong tanong. Kayo ba'y napagsabihan na na isa kayong balat kayo? Isang huwad? O napaka masyadong mapagmataas? Sasagutin natin yan ngayon at mamaya sa ating pagninilay. Tara na sa landas ng pag-asa. Ako po si Mayet Salvidia, ang inyong abang lingkod. At ngayong araw na ito ay matutunghayan natin ang salita ng Diyos. Alam niyo ba nung mga nakaraang mabuting balita ay mukhang hindi maganda ang, ang tema ng, oh, ang pakiramdam ni Jesus dahil nagagalit siya. At dahil dito, alamin natin kung bakit tama ba? Tama nga ba ang, ang sinasabi niya at ang naiisip niya? Siyempre dahil siya ang Diyos. Pero ang maganda dito ay aalamin natin kung bakit. Ayan. So, ang ating pong mabuting balita ay hango sa Lucas, Kabanata ikalabing isa at sa talatang apatnapu't pito hanggang limampu't apat. At ito ay patungkol nga sa sinasabi ko kanina na hindi nagugustuhan ni Jesus ang mga sinasabi at ginagawa ng mga Fariseo. Bakit ba sila nagagalit kay G- kay Jesus? Dahil nalalaman nila na hindi tama ang ginagawa nila. At napapahiya sila. At magmula dun sa mga sinasabi ni Jesus, ay dito makikita natin kung ano yun, kung ano ang mga katotohanan na nangyayari. May tatlong bagay akong nakita dito eh. May tatlong katangian itong mga Fariseo na ipinakita. Kaya nagagalit si Jesus. Ang unang-una ay pagiging balat kayo. Hindi nila ipinakikita ang totoo. Sinasabi nila na maniwala sa mga propeta, pero yung mga namatay na na propeta. Pero sa ngayon, si Jesus ay isang propeta. Hindi nila pinakikinggan siya. Malamang ay naiinggit sila dahil maraming kaalaman si Jesus. Ang pangalawa naman ay pagiging mapagmataas. Hindi nila kaya tanggapin kung ano yung mga sinasabi ni Jesus sa kanila.
At lalo pa silang nagagalit. At ang pangatlo, ay malamang dahil sa ginagawa nila ay at sinasabi ni Jesus, ipinapakita na sila ay isang huwad. Hindi totoo. Meron silang dalawang mukha. Ipapakita nila ang tama at meron silang ipapakita rin hindi tama. Nakakagulo yun sa mga tao na mga nananampalataya, mga Hudyo na nakikinig. Kaya nga nung dumating si Jesus at doon, isinamulat niya o ipinakalat niya at binuksan niya ang isip ng mga tao kung ano ba ang totoo. Kaya nga meron din akong tatlong bagay na gustong ibahagi sa inyo na maaaring makatulong dahil mismo sa ating panahon ngayon o sa ating sariling buhay. Malamang ay malang nagiging Fariseo din tayo. At ito ang magandang mensahe sa atin ng Panginoon. Di ba sinabi ko, balat kayo? Hindi pagiging balat kayo ang gusto ng Panginoon sana sa mga Fariseo. Sana ay gusto niya buksan ang puso at isip. At bakit niya sinasabi ang katotohanan? Pangalawa, sinabi ko kanina na malamang ay baka mapagmataas itong, itong mga taong nag-aalipusta kay Jesus. Imbis na maging mapagmataas, sana'y maging mapagkumbaba tayo. Naging mapagkumbaba sana sila sa mga sinasabi ni Jesus at pag-isipan nila ng mabuti kung bakit niya sinasabi ito. At ang pangatlo, di ba? Imbis na maging huwad tayo, sana'y maging huwaran tayo sa katotohanan. Sana'y huwag tayo maging peke. Kundi sabihin natin kung ano ba dapat ang katotohanan. At kung naririnig natin ito sa taong punong-puno ng katotohanan, doon natin masusumpungan na tama nga. So mga kapatid, ang mensahe at ang hamon sa atin ngayon na gusto ng Panginoon ay sana'y tayo'y maging bukas ang puso't isip, maging mapagkumbaba sa lahat ng bagay na natatanggap natin, lalo na kung, kung ito'y tungkol sa ating kahinaan. Tanggapin natin at sabihin natin, Panginoon, tulungan mo akong maging malakas. At ang huli ay, imbis na maging huwad, maging huwaran tayo sa katotohanan. At ang katotohanan lamang ay manggagaling sa salita ng Diyos. Kapag tayo laging nananalangin at nagbabasa ng kanyang salita, ang katotohanan ay mapapasa atin. Mga kapatid, kung kayo'y na-bless sa aking pagbabahagi, naway i-like and share nyo at ikalat natin ang mabuting balita upang tayo'y maging landas ng pag-asa. God bless us all. Amen.